Medyo unang-una, ang pinakaayaw natin, medyo messy siya, di ba? Yung hotdog mo, nagkaroon ng ketchup bigla.
Oo.
Pero pwede naman. Ang isa lang tip na pwede naming i-suggest sa inyo is pwede siyang gawin sa shower.
Okay, so pinapakilala ko sa inyo at ikinagagalak kong imbitahan ang isa sa pinakamagaling at pinakamabait na O B sa mundo ng internet at sa totoong buhay, si Doc Dex, para sagutin ang ating mga katanungan tungkol sa pagbubuntis, sa ari ng babae, at of course yung pinakamahalaga, yung sexualidad ng kababaihan. Yan. So, kamusta po, Doc Dex?
Si Doc Alvin, bobolo pa eh. Ako lang to, Doc.
<laughs> Okay.
Ako lang to, kalma.
Oo. Simulan natin, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Totoo daw ba na meron tayong sexual position for gender at sexual position for twinning para magkaroon ng kambal?
The real thing is, wala pong definite na sex position para makapag-determine tayo ng gender ng ating babies, even para kung gusto natin magkaroon ng kambal, no? Yung gender kasi is solely genetic talaga siya. Depende talaga kung ano yung, ah, genes na mapoproduce mula dun sa egg cell at saka sa sperm cell. Although, syempre may mga sperm cells na nagki-carry ng different genes, may sperm cells na nagki-carry ng genes na pang lalaki, meron mga genes na pang babae.
Hmm.
So yun lang, kung sinong sperm cell lang yung makaka-penetrate dun sa egg cell natin, dun lang natin malalaman. Hindi siya based dun sa kung anong sexual position or minsan may mga ginagawa pa na mga ganitong preparations or ganito dapat yung gawin, mga ritual.
Hmm. Oo, may mga ritual-ritual pa yan eh.
So hindi po yun totoo, no?
Oo.
And at the same time, yung pagkakambal naman, mas maraming ibang factors ang ko-consider natin, no, sa pagkakaroon ng kambal. Like yung age ni mommy, ang sabi nila according to studies, mas mataas daw yung chances ng pagkakambal kapag medyo mas matanda na, beyond age forty.
Hmm.
Okay naman by genetics din, no? Mas mataas yung chance natin na magkambal kapag meron tayo sa family lines natin na history ng pagkakambal. Pag-inom ng mga fertility medications at saka yung pagkakaroon ng assisted reproductive techniques, no? Like yung mga I V F, doon pwede tayo magkaroon ng chance magkambal.
Yan, ah, na-debunk na natin, no, yung position, wala po yung kinalaman. Iwasan po natin yung mga ganong paniniwala. Doc, okay lang po ba yung araw-araw na paggamit ng feminine wash?
So, ang totoo po niyan is, ideally, yung ating vaginal area, meron siya talagang sariling way para linisin yung sarili niya. So, kung familiar po kayo, nagkakaroon kayo ng vaginal discharge, di ba?
Okay lang yun, Doc.
So, yung vaginal discharge, yun kasi yung way ng female reproductive organs natin para linisin yung sarili niya laban sa mga germs, sa mga irritants, sa mga foreign bodies. Siya yung nagwo-wash away nung lahat ng dumi, no? Ideally, hindi natin siya kailangan linisin kasi meron siyang sariling panlinis.
Hmm.
Ang pwede lang natin gawin is dun sa mga external areas, no? Like yung labia, dun sa parts na may buhok or dun sa parts na na- nakalabas, yun yung pwede nating linisin every day just using mild soap and water only. Kasi kapag gumagamit tayo ng mga products na may mga halong additional chemicals or yung mga scented products, minsan it can cause irritation dun sa ating vaginal area tsaka dun sa vulvar area natin.
Hmm.
And at the same time, yung mga chemicals na yan, kapag nahalo dun sa discharge, pwede siyang mag-cause ng imbalance ng acidity. So, di ba, ideally, ang vagina kasi natin is acidic talaga siya in nature.
Yeah.
So, kapag nahaluan niya ng ibang chemicals, nagbabago yung P H or yung acidity niya. At kapag nagbago yon is mas magiging prone kayo for infection, tsaka irritation, pati sa pangangate. Kapag naman na-diagnose na tayo na meron tayong mga infection or mga unwanted discharge talaga, kasi may mga discharge din naman na may kasama talagang bacteria, may kasamang parasite, may kasamang fungi, pwede din tayong magbigay ng mga doctor-recommended na feminine washes lang, no? And at the same time, hindi din sila natin ginagamit everyday. So, kung gagamit tayo ng feminine wash kapag may infection or kapag may mens kayo during your red days, gagamit lang kayo ng mga doctor-prescribed feminine washes every other day lang. Hindi siya pa din everyday para maiwasan din natin yung pagkakaroon ng P H imbalance at saka mabawasan din natin yung risk for further infection during your red days.
Hmm.
Huwag kung ano-ano pong nilalagay nyo dun sa vaginal area nyo kasi it can worsen instead of improve yung vaginal health ninyo.
Baking soda, hindi rin?
Ang problem kasi natin, yung acidity ng baking soda, pwede niyang mabalance out yung acidity ng vagina.
Oo, oo.
So kapag naging, ah, nawawala yung acidity ng vagina, isa kasi yun sa mechanism of protection ng vagina natin, yung pagiging acidic niya eh.
Alkaline kasi yung ano, 'di ba?
So kapag nawala yun, nababawasan din yung protection ng vaginal area natin.
Oo, oo.
So hindi din siya advisable.
Eto, para saan ba talaga yung pap smear?
Okay. So yung pap smear po ay isang cervical cancer screening tool, no? Ang ginagawa natin sa kanya is yung kwelyo po ng matres or yung cervix, kumbaga dudut-dut lang tayo ng cotton buds doon para makita natin kung may abnormal cells na pwedeng maging cause ng pagkakaroon ng cervical cancer.
Cancer.
Pwede din tayong makadetect doon kung may certain infection, no? So wala po tayong ginagamit na instrument para ipasok siya all the way inside sa matres. Doon lang talaga siya sa mismong labas. Ang ginagamit natin para siyang cotton buds na mahaba. Technically, wala naman tayong nililinis doon at hindi naman siya masakit. Although, medyo uncomfortable lang kasi magpapasok tayo ng speculum, no? Yung bakal para pampabuka ng vaginal area.
Oo, yung bakal.
Yun lang yung part na medyo uncomfortable, tsaka malamig. Pero generally, hindi naman siya masakit. So, ideally, ang pap smear ay ginagawa natin at the age of twenty-four pataas, regardless kung may sexual experience ka na or wala, is advisable na to have pap smear.
Hmm.
And then, yung frequency ng pagpapapap smear natin is pwedeng every year kung available naman sa'yo, pero kung pinaka at least na accepted is every three years kung walang problem yung results ng previous pap smear. Pero kung may mga nakita na findings doon, iba-iba na yung magiging guidelines natin na every kailan nagpapapap smear.
Mm. Mm.
Usually, dahil hindi nga tayo nagpapapap smear, wala tayong early screening, is nadedetect na natin siya as cervical cancer na siya kaagad pag nasa later stage na. Kung nagpapapap smear lang tayo every year, mas marami tayong mga preventive measures na pwedeng gawin.
Siguro maganda din, Doc, isingit na natin yung H P V na vaccine kung para saan ba yun tsaka kung ano.
Yes, isa pa yon din. Oo. According to studies kasi, yung H P V na virus or yung human papilloma virus Siya yung pinaka-main cause ng cervical cancer sa mga kababaihan, no? Which can be prevented by H P V vaccination, no? So may mga options tayo dyan. Meron tayong Cervarix, Gardasil. So itong mga vaccines na to can protect us from having cervical cancer and anogenital cancers, no? Yung cancer din dun sa area na yon, sa ibang areas ng ating genital area. Kapag nag-start ka ng vaccination mo ng between nine to fourteen years old, two doses lang ang kailangan mo. Pero kapag beyond that ka na nagpa-vaccine, is dun ka na dun sa third na three dose vaccines natin.
Pwede rin yan sa lalaki, di ba?
Yes, pwede din to sa lalaki from ano na, to pr- protect us naman from anogenital cancers naman.
Oo. Oo, oo. Okay, so yan. Yan po yung kahalagahan ng screening. Hindi, wala pong nililinis technically, pero inaalam lang natin on an earlier time kung may possible ba na magkaroon tayo ng cancer. And yung second, yung importance ng vaccination, which is very important kasi kaysa magkaroon pa tayo ng cervical cancer, mas mahirap. So at least na, nape-prevent na yung pagkakaroon natin ng risk. Doc, paano po malalaman kung meron ng gonorrhea or tulo yung isang babae?
Usually, isa sa mga signs ng gonorrhea ay pagkakaroon ng vaginal discharge, no?
Discharge.
So usually kapag mga gonorrhea is mga yellowish, and then kasama din yung mga other mga non-specific na signs like paglalagnat, pagkakaroon ng laging U T I. So yun yung mga usual natin, no? Pero mako-confirm talaga natin na may gonorrhea is through vaginal smear, no? Discharge na makukuha natin sa babae or kukuha tayo ng sample nung yung tumutulo. Kaya siya tinawag na tulo kasi parang may nagde-drip eh, na abnormal na discharge.
Oo.
So, so yon, magsasample tayo doon. So, pwede siyang makita through microscope. Medyo specific kasi yung itsura ng gonorrhea na bacteria on microscope.
Gonorrhea.
And then, pwede din yung mga other mga tests like mga P C R, mga ganon. Doon din nila mako-confirm.
Oo. Pwede mabaog, no? Kung severe na severe na talaga.
Yes, isa siya sa mga pinaka-common causes ng pagkabaog.
Naglalagnat, ah, para tapos meron kang discharge sa puwerta mo na hindi usual yung kulay. So, medyo yellowish or greenish, no? Tapos minsan hirap din sila umihi. Maganda ipakonsulta na agad kasi treatable naman by antibiotics.
And at the same time, pag na- na-confirm din natin, Doc, na meron tayong infection, is kailangan ipatreat din natin yung partner natin.
Ah, oo.
Dito kasi pumapasok na yung tawag natin na partner tracking or patient tracking, no? Kailangan din natin malaman kung sino din yung mga naging partner ng partner mo na pwedeng nahawaan din para ma-treat din natin sila eventually, no? Kung sino lang yung nagkaroon ng multiple partners, siya dapat yung kakausapin na lamang for data privacy din naman.
Ah.
Kasama din sa mga symptoms na pwede nating maramdaman kapag may tulo is palaging sumasakit yung puson natin at saka nagkakaroon din ng dyspareunia na tinatawag or pain during sexual intercourse.
Dok, totoo po ba yung sinasabi nilang G-spot?
So yung G-spot kasi, isa siyang network of nerves dun sa ating vaginal area, no? According to studies, it's around mga nasa three to four centimeters paloob dun sa clitoris, no? Or yung sa, in layman's term, ang alam nila, di ba? Ang tawag nila dun is yung Mani. Mula doon, dun sa, kaya nga kapag sinistimulate natin yung G-spot natin, wala tayong isang area lang na kung saan makikita mo kung nasan siya.
Alam ko tinggil eh.
Kaya natin siya sinistimulate ng forward and backward movement ng ating finger, no? Kasi tinatry natin i-activate, no? I-stimulate yung mga nerve endings dun sa area na yon. Kaya ang motion natin is pag ganun siya. Kaya din, during intercourse is nasi-stimulate din siya kasi nga yung motion ng pagpasok ng penis dun sa vagina is papasok, palabas, papasok.
Pag ganun din. So sa mga kalalakihan, makinig po kayo kay Doc Dex. Ang movement po parang pag ganun, parang tinatawag mo, no?
Kailangan niyo pong ma-stimulate yung G-spot. Oo.
Para lagi kang mamimiss ni Missus, laging tawagin.
<chuckles>
<laughs> Tama naman, no? Dapat talaga fair para, of course, sa pagsasama nyo rin naman yan, no?
Oo. Oo. At saka yung may benefits din sa pag nag-orgasms yung, ah, mga babae, marami din siyang health benefit.
Oh. Mas
Pag nag-orgasm yung mga babae, isa sa mga health benefits nun, syempre is nagkakaroon ng mga production ng mga happy hormones natin, no? So, mas masaya siya, nababawasan ng stress. So, yung mga, yun yung tinatawag natin mga endorphins, no? Nagpo-produce din tayo ng mga hormones na nakaka-glow ng skin sa mukha, no? Kapag nagkakaroon kasi ng orgasm is nagkakaroon ng increase yung blood flow natin sa mukha. Kaya nagkakaroon tayo ng blushing. And at the same time, yung blushing na yun is healthy siya. Mas nagkakaroon ng brighter aura at yung skin ng mga babae. And in terms of menstrual health naman is kapag nagpo-produce din siya ng certain hormones para mabalance din yung mga female hormones natin sa katawan. Meron tayong tinatawag na after sex glow, di ba? Akala natin, di ba parang minsan mapapansin mo parang, oh, bakit glowing ka?
Hmm.
Kasi kakatapos mo lang makapag-intercourse.
Okay, so how about, Doc, sa pagko-conceive? Mas malakas ba ang chance kapag nag-orgasm yung babae?
In terms of orgasm naman and conception, hindi siya masyadong related kasi ang mas kinoconsider naman natin pagdating sa conception or sa pagkakaroon ng baby is yung mga sperms naman.
Ah.
Sila yung nagmamatter. Kailangan healthy yung sperm, kailangan mabilis sila at mag-survive sila kasi marami po siyang kailangan pagdaanan, no?
Daanan.
Marami siyang mga kalaban dun sa vaginal area. Yung acidity ng vagina, actually, pwede niyang patayin yung mga sperm para hindi siya makapasok, no?
Oo. Hmm.
Pero may mga sperms nga talaga na healthy at matibay, kaya nalalampasan nila lahat ng obstacles. Sila yung nagiging successful para mag-produce ng embryo.
So, advisable, no, kung nag, ah, pa-plan po kayo for having a baby, of course, dapat alagaan natin yung mga sarili, especially sa mga kalalakihan, iwas muna sa stress, sa mga bisyo, sa alak, no, para mas mataas yung chance na magka-baby.
Yes.
Ano ba, Doc, ang mas nagmamatter, yung haba or yung taba?
In terms of sa kagustuhan magbuntis, hindi nagmamatter kung mahaba siya or mataba.
Hmm.
Kasi ang average penile size ng mga Filipinos or Asians is nasa around four inches naman siya, no? Ang vaginal length naman natin is nasa around four to five inches din siya. So technically, pasok naman siya.
Sakto lang.
Mas nagmamatter naman siya sa pagkakaroon ng orgasm kasi nga, dahil nga tinatry natin na mas stimulate yung G-spot natin para magkaroon ng orgasm.
Ayan.
So ang tendency syempre, kapag mas mataba yung ari ng lalaki, mas nahihit niya yung spot sa taas as compared Kung mahaba lang siya pero payat naman. Kumbaga pag kasi mas mataba yung ari ng lalaki, syempre mas masikip yung butas na papasukan niya, so mas mas-stimulate or mas mahahawakan niya yung G-spot sa taas.
So, talo ng mataba ang matulis. <laughs> Yung tinatawag nating emergency contraception.
Yes.
So, ano bang pwede nating advice, Doc?
Ang tawag sa kanya is yung Yuzpe method, no? Ina-advise natin siya sa mga babae na nakipagtalik, tas apparently nandun sila sa unsafe days nila and then hindi pa din sila ready na mabuntis, so pwede natin yan ibigay. Pero meron siyang limitations, no? Kailangan kasi mabigay na-, natin siya within seventy-two hours lang right after nung contraception. So beyond that is hindi na natin ma-make sure kung magiging effective pa siya. Ang ginagamit kasi natin same as mga other pills lang, yung mga contraceptive pills, iba lang yung kanyang dosing, no? Kaso ang problem kasi nun is sobrang taas ng dose na ginagamit natin. Marami siyang unwanted side effects sa mga kababaihan. Kaya yung iba, hindi din nila natutuloy or hindi nila na-maintain kasi pag high dose ang pills na ginamit natin is ma- pwede siyang mag-cause ng intense headache, mga pagsusuka, pananakit ng tiyan na hindi talaga nila natitiis, no? Kaya minsan ayaw na nilang nagte-take ng emergency contraception. Pero kung gusto niyo malaman kung paano mag-emergency contraception, so pwede kayong mag-visit sa mga O B nyo, sa mga clinics nila, or pwede kayong mag-online consult kasi kailangan nila kayong maresetahan. Mahirap kasi kapag nag-self-medicate lang tayo basta-basta, no?
Tandaan din natin na within seventy-two hours lang, no?
Within seventy-two hours lang, oo.
Dapat ma-
Pag lumagpas na doon, hindi na siya, bababa na yung chance na magiging effective pa siya.
Okay, so kung hindi po kayo ready, no? Hindi pa kayo ready, nag-engage kayo into sexual activity, bilisan nyo na, kinabukasan dapat magpa-check na po agad. Kasi baka tumatakbo yung oras, tataas yung chance na matuloy.
Yeah.
So, magpakonsulta agad sa mga O B.
And kung hindi kayo sure kung safe ba kayo sa araw na yon or hindi, much better na gumamit tayo ng other forms ng contraception as backup lang.
Hmm. Ano ba, Dok, yung ano, pinaka-effective or best contraception?
Ang pinaka-effective na contraception ay ang hindi ka makipag-sex.
<laughs> Oo.
Abstinence. Siya lang ang one, one hundred percent effective.
Abstinence.
So based dun sa hierarchy ng contraception, ang next doon is yung mga I U D, implants. Eh, syempre, kasama din dyan yung mga surgical, yung mga ligation, vasectomy.
Oo.
And then ang susunod doon, yung mga contraceptive pills and patches. And then ang sunod doon is mga barrier method, mga condom, diaphragm. And then ang pinaka-last talaga sa kanila, although ang dami talagang nagtitiwala dito, withdrawal method. Tapos yung calendar method.
Ah, oo.
Kasi yung calendar method, mas madali siyang mag-fail dahil nga madalas hindi pare-pareho yung cycle natin, no?
Oo. Paano ba yun, Dok?
Ay.
Anong simple guide doon sa calendar method?
Okey. Pwede natin siya actually i-compute, 'no, yung calendar method, 'no. Pero kailangan para hindi tayo mahirapan mga girls, ang pinaka isa sa mga very useful tip para mag-guide tayo sa ating menstrual cycle. Kailangan muna is every month, i-record ninyo yung inyong mga regla, no? Gawa kayo ng menstrual diary, no? Kukunin mo yung pinakamahabang interval ng regla mo, tapos kukunin mo din yung pinakamaiksing interval ng regla mo, no? Yung pinakahabang interval ng regla mo is thirty-two days, no? I-minus mo siya sa eleven. Tapos yung pinakamaiksing interval ng regla mo, for example, twenty-four days, i-minus mo siya sa eighteen. So, kunwari, thirty-two minus eleven is twenty-one.
eleven tsaka eight.
twenty-four minus eighteen is six. So, yung day six to twenty-one, ibig sabihin, dun sa cycle mo na yun, yun yung pinaka mataas yung chance para mabuntis ka.
Ah, okay.
It can work both ways naman. So, pwede siyang mag-work sa'yo kung ayaw mong mabuntis, so duwag ka dun sa day six to twenty-one. At kung gusto mo naman mabuntis, so dun ka sa days na yun, makikipag-sexual contact para mas mataas yung chance na mabuntis ka.
Ah. Doc, okay lang ba makipagtalik during menses? Is it safe? Ano po yung mga risk for sakit?
Generally kasi, safe naman makipagtalik during menses kasi at this time is medyo, etong specific na phase ng menstrual cycle natin is medyo malayo pa siya dun sa ovulation, no? Or yung mid-cycle kung saan mas nag-ovulate at dun yung mas mataas ng chance na fertility. Ang problem lang kasi minsan, Doc, is yung mga sperms ng mga lalaki is pwede yan mag-survive ng five to seven days.
Survive. Hmm.
So, kung for example, nagme-mens ka, tapos on your seventh day, kunwari, nakipagtalik ka, generally, ang isipin mo, ay, safe naman makipagtalik kung may mens. Eh kaso, yung sperm na pumasok sa'yo is di niya na-penetrate yung egg cell until after seven days pa. Sumakto naman siya ngayon dun sa ovulation natin. So, yun yung iniiwasan din natin na mangyari is baka kasi yung mga sperms na naiwan dun sa loob is nagstay sila na matagal and then natapat na during your ovulation kahit hindi ka nagme-mens, dun pa lang sila makakapasok sa egg cell.
Hmm. Hmm.
So, kumbaga, generally safe siya pero meron din siyang mga limitations.
Pag
Meron pa rin siyang chance talaga na mabuntis ka, kaya hindi pa rin siya natin sinasabi na one hundred eight percent effective na hindi ka mabubuntis kung makikipagtalik ka during your menses.
Hmm. Pero sa mga sakit, Doc, meron ba tayong risk?
During menses naman, syempre, medyo unang-una, ang pinakaayaw natin, medyo messy siya, di ba? Yung hotdog mo, nagkaroon ng ketchup bigla.
Oo.
Pero pwede naman, ang isa lang tip na pwede naming i-suggest sa inyo is pwede siyang gawin sa shower. Para at least, syempre, hindi messy pagdating sa kama at saka at the same time, walang dugo-dugo.
Hmm.
Yun nga lang din, ang isa pa din na madalas din na nangyayari is dahil kapag nagme-mens ang isang babae, yung kwelyo ng matris niya ay open, no? So, for example, namalasan ka na yung partner mo is meron, yung semen niya is meron palang mga kasamang bacteria or mga sakit.
Hmm.
Pag pumasok yung semen dun sa vaginal canal, pwedeng umakyat kasi yung bacteria paloob sa matres dahil bukas yung cervix natin sa time na yon. So, pwede din tayong maging at risk for having infection kapag gano'n. Minsan, for example naman, sa babae, pag merong mga bacteria dun sa vaginal area niya, during intercourse, napupush nung penis yung mga bacteria pataas din at nasushoot niya din dun sa ano.
Paakyat.
So, pwede din yun mag-contribute sa pagkakaroon ng infection.
Aside sa medyo messy, meron pa ring risk for infection.
May risk pa rin siya for having infection.
Oo. Ito, Doc, can you get pregnant with oral sex? Or can you get an infection with oral sex? Oh.
So, in terms of getting pregnant, medyo least, least likely kasi yung ating oral cavity, no, marami yung mga acids and enzymes na dito pa lang hindi magsusurvive ang mga sperm, no, dun sa ating oral cavity kasi sobrang taas ng mga acids natin dyan para nga tunawin yung pagkain.
Hmm. As enzymes. Oh.
So, dun pa lang hindi ka na mabubuntis. Although, pwede kang magkaroon ng sakit through oral sex kasi nga yung semen, no, na may dala-dalang mga bacteria or parasite o kaya fungus, no, pwede yan mag-cause ng sakit.
Hmm.
Number one, pwedeng kunwari may mga sugat tayo sa may oral area is pwedeng dun sila pumasok. O kaya naman minsan pag may mga remnants, no, yung semen natin sa oral cavity is pwedeng mamahay na dun yung mga bacteria, no, na pwedeng mag- eventually mag-cause ng certain types of infection. Actually, madalas din, no, yung mga sexually transmitted diseases, nagkakaroon din siya ng symptoms sa oral cavity tulad ng mga oral thrush, yung mga nagkakaroon ng strawberry tongue, gano'n.
Hmm.
Tapos at the same time pa, kumakalat din yung infection kasi for example, kapag pinasok mo dun sa vaginal area yung penis, no, tapos may mga bacteria dun, tapos sinubo mo. So, syempre, pwedeng kumalat dun sa area na yon. Lalo na din kapag nagkakaroon kayo ng anal intercourse, no, ang tinatawag natin dun is oro-anal ano, transmission, no, kapag galing doon, pinasok sa bibig.
Oo. So, hindi rin safe, no? So, dapat ang moral lesson talaga dito maging faithful and maging tapat, no?
Oo, hindi.
Sa isang partner lang para maiwasan.
Yes, oo. And maging hygienic din, oo.
Ayun, no. Hugas-hugas din pag may time.
Yes, oo.
<laughs>
Bago pumasok sa laban, kailangan linis-linis din muna. Siyempre, for your sake at sa sake din ng partner mo, di ba?
Partner mo.
Kasi ayaw nyo din naman na yung simpleng bagay na pwede naman natin gawin is yun pa yung magko-cause sa atin ng problema. Lagi, before lumaban and after lumaban, kailangan laging pareho kayo na maglilinis.
So, balik tayo, Doc, dun sa napag-usapan kanina na sa mga contraception. Kasi may nagtanong from Facebook. Ang concern niya is kung may chance daw ba na kapag naligate na siya, eh pwedeng bumalik sa dati at mabuntis ulit siya.
Ang nangyayari sa katagalan, usually kunwari yung mga tinatali natin or yung mga pinuputol lang, naglo-loosen up yung tali o kaya naman yung pinutol natin is nagre-reconnect. At kapag nag-connect siya ulit, pwede siyang gumana ulit like before, no? At may chance ka na mabuntis ulit kapag ganon. So kasi although rare siya na one percent lang, pero pwede siya talaga mangyari.
Oo. Ano, Dok, yung magandang advice para maiwasan yun? Siguro regular check-up ba or...
Oo. Usually din kasi, Doc, ang ginagawa namin, sinusunog na yung part nung tube o kaya yung dulo na lang yung ginugupit para mas mababa din yung chance. And then, syempre, kailangan once in a while pa rin. Kahit every year, magpa-check up pa rin kayo para at least hindi din tayo nangangapa. Alam nyo din kung ano yung mga dapat nyong gawin about your ano, reproductive health.
Pero may procedure ba tayo, Dok, na malalaman natin kung nag-fail yung ligation or wala? Malalaman na lang pag nabuntis.
Um, pwede natin gawin is chromotubation, no? Ang ginagawa natin doon, di ba ito yung matres natin, no? Magpapasok ka dyan ng tube, tapos kasi may butas kasi yan na magkabila palabas dito sa mga fallopian tube, no?
Hmm. Fallopian tube.
So, ang ginagawa natin, nag-, nagpapasok tayo ng dye para i-flush out natin siya palabas dito. So, kung lumabas yung dye, ibig sabihin, connected yung fallopian tube at okay siya.
Bukas.
Tapos, makikita din natin yon through x-ray, no? Kung nag-flow out yung dye, ibig sabihin, konektado siya or okay yung fallopian tube natin. Pero kung na-stuck yung dye somewhere at hindi siya lumabas, ibig sabihin, putol talaga siya or may blockage. Kapag sa mga naligate, ibig sabihin nun, okay siya na hindi ka mabubuntis kasi may blockage dito.
Mm.
And then, para naman dun sa mga hindi mabuntis-buntis, yun yung problem natin dahil may nakabara kaya hindi nagwo-work yung fallopian tube natin.
Mm. Mm. Yan yung importance po, no, ng regularly nagpapacheck sa mga O B natin kasi may mga procedures silang ginagawa. Kumbaga, ready ang mga procedures na yan para maimbestigahan kung ano ba yung cause, kung bakit hirap magbuntis, o kaya kung kinakabahan ba kayo, kung gumagana pa ba yung ligation. By the way, Doc, yung nabablock yung fallopian tube, common cause niyan ba is yung infection din, no?
Oo. So, isa sa mga pinaka-common cause ng blockage ng fallopian tube is yung pagkakaroon ng pelvic inflammatory disease, no?
Ayun.
Nagkakaroon tayo ng pamamaga, ng nana, or ng mga sugat dun sa fallopian tube kaya nahihirapan tayo na magbuntis.
Usaping P C O S, bakit ba nangyayari yung P C O S? Ano yung mga kailangan nilang iwasan? Tapos bakit hindi sila nabubuntis?
So basically, ang P C O S is more of a lifestyle disease na siya, no? So parang nakukuha natin siya based sa ating lifestyle, no? Sa ating kinakain, sa ating activity. Kapag unstable yung lifestyle natin, like yung sa kinakain natin, kapag mahilig tayo sa matatamis, matataba, sa lifestyle natin, kung nag-rely tayo sa sedentary lifestyle or limited yung physical activity natin, no, is nakakaapekto kasi to dun sa mga hormones natin, sa mga female hormones, no? Kapag mangingitlog na siya, dahil hindi balanse yung hormones ng mga babae sa katawan para lumabas yung itlog dun sa ovary natin, ang nangyayari is natatrap siya doon. Instead na lalabas yung eggs natin, natatrap siya at nagiging siyang cyst.
Hindi siya makalabas.
Yun yung nagiging cyst natin. And eventually, umuulit-ulit yon every month, no? Kaya ang nangyayari, dumadami yung cysts natin dun sa ovaries. Kaya nagkakaroon tayo ng tinatawag na polycystic ovaries, no? Nagloloko yung mga female hormones. Nahihirapan yung katawan natin para mag-regulate ng sugar, so nagkakaroon tayo ng insulin resistance. Nagkakaroon din tayo ng problem sa ating cholesterol, no? Kaya yung ibang mga pasyente na may P C O S, as compared sa ibang mga pasyente is kung mapapansin natin yung mga medyo mas heavy built na pasyente, sila yung mas may chance or mas nagkakaroon ng P C O S. Although hindi ko naman sinasabi na pagpayat ka is hindi ka na magkaka-P C O S, no?
Hmm.
In terms of the fertility naman or hirap magbuntis, isa sa mga misconception nila lagi, Doc, is kapag may P C O S ka is hindi ka na mabubuntis or hirap kang mabuntis talaga. Isa sa mga criteria kasi ng pagkakaroon ng polycystic ovarian syndrome is pagkakaroon ng i-, irregular na menstruation, no? Mas nahihirapan tayong i-check or tansyahin kung kailan yung ating fertile days, no? Hindi sila every month nireregla. Dun pa lang is medyo nahihirapan nilang i-target kung kailan yung fertile days nila. And at the same time, dahil nga may imbalance tayo ng mga hormones is hindi enough yung mga hormones natin or hindi nila na-meet yung certain required level para makapag-produce ng ovulation and even para mapataas yung chance natin for fertility. Dahil lifestyle disease siya is makokontrol natin siya. Basta i-correct lang natin yung lifestyle natin, kumain lang ng tama at balanse, magkaroon ng regular activity, makakatulong lahat yon para mabalance yung hormones sa katawan natin. At kapag na-balance na yung hormones natin sa katawan is pwede nang mabalik yung normal na menstrual cycle natin.
Hmm. So, it's all about lifestyle, no? Correcting the lifestyle.
Yes, lifestyle talaga.
And then,
Actually, ang dami yung nagsasawa na silang marinig na parang magpapayat, mag-exercise.
yung lifestyle. Oo.
Actually, ang kailangan nyo lang po is ma-maintain nyo lang yung ideal weight ninyo at kailangan laging balance lang yung kinakain ninyo and magkaroon lang kayo ng regular physical activity regardless kung anong activity siya.
Hmm.
Makakatulong yun sa pag-balance ng mga hormones natin. Even yung pagkain ninyo, hindi nyo kailangan ng diet restrictions. Kailangan lang natin i-maintain na balance, bawasan lang yung matataba, maaalat at matatamis na pagkain. Hindi siya totally bawal, babawasan lang. Makakatulong yon para mag-balance out yung hormones natin.
So, yan. Ah, kasi kapag masyado tayo nagpigil sa mga sasarap pa naman yan, mga matatamis, maalat, sarap kainin. Eh, kapag nagpigil tayo, baka ma-stress lang lalo.
Mm.
Eh, yung stress nakakadagdag yun sa weight gain, di ba, Doc?
Yes, and makakaapekto din yun, Doc, sa hormones naman natin.
Oo.
Kapag ginugutom niyo yung sarili niyo, may effect din yun sa hormones ninyo, no? So, pwede din yung mag-cause ng hormonal imbalance. Even yung excessive weight loss is may effect din yan sa pagkakaroon ng imbalance sa mga female hormones natin.
Hmm. Okay lang po ba mag-exercise during menses?
It's generally okay na mag-exercise during menses. Actually, meron pa ngang benefit yung pag-exercise natin during menses, no?
Oo.
Na-avoid niya yung pagkakaroon ng menstrual pains or menstrual cramps. Ang pag-e-exercise ay nakakatulong sa pag-improve ng ating pakiramdam kapag meron tayong regla kasi tumataas yung blood flow natin sa matres and at the same time is na-prevent niya na ma-activate din yung mga pain signals dun sa matres kapag tumataas yung blood flow natin through exercise. Magbe-base din kayo sa comfort ninyo. Huwag nyo din pilitin kung hindi nyo kaya.
Oo.
Like, yun nga yung sabi ni Doc na baka akala nyo yung exercise na weightlifting, ganon.
<clears throat>
Kung dati kayong nagagano talaga or kung professional kayo at kaya nyo, okay lang.
Okay lang.
Pero yung mga normal lang kayo na babae na parang hindi naman sanay talaga sa heavy workout, kahit yung mga light workout lang, Doc, yung mga aerobics, mga konting mga cardio, exercises, nakakatulong yon.
Oo. Oo. Tungkol ulit ito sa ligation kasi napansin daw niya nung nagpa-ligate siya is nabawasan daw yung libido niya or yung attitude niya medyo nagbago. Totoo ba yun, Doc?
Hindi po totoo yun, no? Wala siyang koneksyon yung ligation sa pagkakaroon ng pagbabago sa ating mood, sa ating libido, even sa ating ugali. Isa sa laging common na napapansin namin is pag ino-offeran namin sila ng ligation is tumatanggi sila dahil lagi daw na sinasabi daw ng mga kakilala nila na yung ligation daw is nakakabago daw ng mood, lagi ka daw wala sa mood, o kaya naman nakakatanggal daw or nakakabawas ng libido, kaya ayaw ng mga asawa nila na ipaligate sila. Pero sa totoong buhay po, walang kinalaman yon.
Wala.
Wala siyang ibang mga organs or mga chemicals na sinisecrete para makaapekto sa ating mood. Wala siyang mga organs na naapektuhan para mapabago yon. Kasi yung libido natin, yung mood natin is caused by our hormones din yan eh, tsaka mga certain chemicals. Ang magiging side effect lang ng ligation is hindi ka na mabubuntis. Mas nakakataas pa ng libido yung pagkakaroon niyo ng ligation kasi mas naiisip nyo na hindi ka mabubuntis kahit anong gawin mo, kaya yung performance nila mas tumitindi.
Hmm.
Kaya yung ibang mga daddies, okay din sa kanila na may ligation kasi sure sila kahit hindi sila mag-withdrawal, kahit hindi sila maggamit ng any other forms of contraception, kahit na mag-ejaculate sila sa loob, is mataas yung chance na hindi naman mabuntis. Kaya nag-all out performance yung mga magpartner.
<chuckles>
Alam niyo yun, kapag okay na kayo sa family size ninyo at medyo matanda na din, ayaw niya na mabuntis, you can consider ligation para at least eme-eme na lang kayo after that, di ba?
Ligation. Oo.
Hindi na kayo mag-worry na kung mabubuntis pa si mommy.
<chuckles> So, wala pong kinalaman, no, sa decrease ng libido. Baka naman kulang lang sa lambing tsaka sa pakikipag-date kaya bumababa yung libido.
Yes.
Ibigay niyo po kasi agad yung sahod. Pagkasahod, bigay niyo na agad.
Ah, ibigay niyo na kagad yung A T M ninyo para ano, diretso na kagad, wala nang hingi-hingi pa.
Trans- bank transfer niyo na agad. <laughs> <laughs> Okay, so dyan na po natin tatapusin ang ating segment with our O B, O B gynecologist Doc Dex.
You can follow me sa aking mga social media accounts, Doc Dex on Facebook, TikTok ko is doc dot dex, and Dexter E N M D on Instagram.
So,
Currently, I'm holding my clinic once a week pa lang siya as of now. So every Wednesday sa One Medic, eleven A M to two P M. And then you can also do online consults through Sirius M D tsaka sa Medify app kung gusto niyo ng, uh, teleconsult.
ayan. Thank you so much, Doc Dex, and yan, sa ulitin.